Hi guys! Good evening! Welcome to Homemaker Judy! Balik, bumalik na naman si Ate Judy. Ang pag-usapan natin ay yung uh, mga taong uh, gustong uh, lumansad pagka kagawad, barangay captain, o ano-ano pa. Yun ang pag-usapan natin. Diba karamihan sa ano, run for kagawad, binibili nila yung tao. Kung bilhin niyo man lang ang tao, hindi yung magbibigay lang kayo ng fifty, one hundred, two hundred. Isipin niyo ilang taon kayong makaupo. Kung bilhin niyo man lang, bilhin niyo ng maayos yung taong makabili din ng pagkain kasi mamahal na, mahal na ngayon ang mga pagkain. Kung fifty, one hundred, hanggang ginamos lang yan. Sa inyo na lang yan. Dapat magbigay kayo ng one thousand, two thousand, three thousand, ganun. Kasi sa bandang huli, kayo din naman ang masaya, kayo din naman ang magkapira. Kaya sana kayong mga tao, kung magpabili kayo, huwag kayong, kung magbigay sa inyo ng konti lang, huwag na kayong mag-ano, huwag kayong mag-alinlangan pag ano, kasi kayo din ang kawawa. Hmm. Kamahal sa mga pagkaon karon. Tapos, ingon anaon lang, sayon-sayonon lang mi ninyo. Hoy, bahala diag dili mo makadaog. Problema na ninyo nang naa. Basta dili jud ko mokuan sa inyo mo butar. Kung gamay ra mong ihatag. Ngano man dayag magpundor ako sa balay. Way butar-butar. Tan-aw na tog kulang ang kulang ninyo isa na lang ka tao. Di gyud mo kayo makadaog tungod lang nako. Kay kuripot man pud mo. O di magginuripotay pud ta. Kuripoton pud nako ang pagbutar nako. Bahala diag di mo makadaog. Sana nagustuhan niyo guys. Maura na siya. Karong gabi una. Binisay na to ni para tanan makasabot og Tagalog. Okay guys. Salamat sa pag-watch. Bye-bye.